Welcome back mga katutok at welcome dito sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit na naman ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video na ginagawa ko kagaya nito. Ayan mga katutok, bali tatlo kami ngayon na mamamana at andito lang kami sa harap ng kubo lulusong mga katutok dahil medyo malaki yung dagat. Ayan, so abang-abang mga katutok kung ano yung mapapana nating mga isda sa ngayong gabi. At dito nga mga katutok, nandito na tayo sa ilalim ng dagat at ito yung una nating nakita. Yun o, isang kulambutan. Panain na natin mga katutok. Mm-hmm, sapul. Ang ganda ng ating buhay na mano. Dahil maliwanag yung buwan, ito unti-unti na namang nagpapakita yung kulambutan mga katutok. Gawa ng malapit na yung bare months. At pagdating nga natin dito mga katutok sa bahura, ito yung ating nakita. Napakaraming danggit. Yun oh. Kaya pipiliin natin yung malaki dito. Pero parang alangan pa mga katutok, maliliit pa. Kaya huwag na muna nating panain. At ito mga katutok, malapad na. Yun oh, panain natin. Mm-hmm, sapul. At sa bandang unahan pala mga katutok, ito may tatlong piraso. Pero mga katutok, kinapos na tayo ng hangin kaya sinubukan kong tusok-tusukin yung malaki. Baka sakaling tamaan ang problema, kapos na talaga tayo sa hangin mga katutok. Kaya agad tayo nag-resurface mga katutok. At ito mga katutok, tatlong danggit na naman. Talagang sumampa na naman yung mga danggit mga katutok. Kaso nga lang, medyo maliliit pa ito. Kaya palagpasin muna natin mga katutok.
Sisid ulit tayo at ito, silay yung ating nakita mga katutok. Kaya panain natin, pandagdag pambenta na ito. Kaya kwartang linaw din ito mga katutok. So one fifty yung bintahan namin sa ganitong klaseng isda, itong silay na ito mga katutok. At dito mga katutok, nakakita tayo ng talagbago. Mm-hmm, sa pool. Dalawang piraso sana ito mga katutok. Pag open ko ng camera, yung isa ay kumaripas. Kaya yung isa na lang yung natira mga katutok. Sayang yun. Pero ayos pa rin at nahuli natin yung isa. At dito mga katutok, meron tayong nakitang dumungaw sa maliit na butas. Kaya pinana ko ito. Ayan, sa pool mga katutok. Yun, isa palang napakalaking ipos-ipos mga katutok. Ayos, solve ito. Pandagdag pambenta na ito mga katutok. Magkasing presyo lang ito nung silay mga katutok. one fifty ang kada kilo. At dito mga katutok ay nakakita tayo ng dalawang danggit. Yun, oh. Mm-hmm. Hindi ko nga lang nabidyohan itong isa sa pagpana mga katutok. Gawa ng may diferensya na yung ating camera, nagkahang na. Buti ngayon ay nakapag-video tayo ng mahaba-haba. At sa pagsisid natin ulit mga katutok, malapad na danggit ulit. Yun, sapol. Marami itong magkakasama mga katutok. Di ko na lang binibidyohan yung iba. Gawa ng maliliit pa ito mga katutok. At ito mga katutok, silay naman yung ating nakita. Yun, oh. Mm-hmm. Sapol, nakasilong siya sa maliit na table corals. Yun, oh. Kwartang linaw na ito. Pandagdag pambinta na ito mga katutok. At ito mga katutok, bumalik na kami dito sa harap ng aming kubo at ito yung ating nasa lubong isang tribali. Nasa two hundred grams na ito mga katutok, kaya pinana ko na pang-ulam. Mm-hmm. Sapol. Lumakas na kasi yung agos mga katutok pabalik, kaya bumalik na rin kami. Hindi na kasi kayang salubungin pa ang malakas na agos. At dito nga mga katutok, tribali ulit. Mm-hmm, sapol. Kaso nga lang, ang ganitong mga tribali mga katutok ay di na gaanong lumalaki. Kaya kunin na natin pangsabaw mga katutok. Tawag namin dito ay putian na baliling.
At dito mga katutok, tribali ulit yung ating nakita. Napakaamo, kaya panain natin. Yun oh. Mm-hmm, sapol. Ayos, may pangsabaw na tayo mga katutok. Masarap ito sa sinabaw. Dahil napakasarap ng sabaw dahil manamis-namis mga katutok. Ang ganitong klaseng tribali ay di na gaanong lumalaki mga katutok, kaya pinaghuhuli ko na. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok at kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po mga katutok. At dito mga katutok ay nakakita tayo ng dalawang talagbago. Ayan yung isa, kaso nga lang kung papanain ko na ay pumasok sa butas. Kaya hindi ko napana, kaya dito lang tayo sa isa mga katutok. Malapad din yung isa. Kaya iyan, papanain ko na. Mm-hmm, nakawala. Sayang mga katutok. Lalapad pa naman sana ng talagbago. At ayan mga katutok, umahon na kami dahil mag-aalas kwatro na ng umaga. Malayo-layo pa kasi yung ating lalakarin kaya aahon tayo ng medyo madilim pa. Ayos, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood mga katutok dito sa aking YouTube channel. Yan, medyo nakarami-rami tayo ng huli. Hindi nga lang natin nabidyohan yung iba dahil yun nga, pasaway masyado na yung ating camera. Hindi na ganong gumagana. Sa paglagay ko mga katutok ay sa memory card ko siguro. Yan, so ayos. Kaya abangan nyo na lang yung mga huli namin doon sa gilid mga katutok. Doon ko lang ipapakita yung mga naging huli ko. At ayan na mga katutok, nandito na tayo sa gilid at ito na yung ating mga naging huli sa gabing ito. Hindi nga lang natin nabidyohan yung iba. Ayos pa rin. Ayun oh, medyo nakarami-rami tayo ng huli. Estimate ko sa huli ko mga katutok ay umaabot siguro ito ng limang kilo. Pwede na rin mga katutok, binta natin yung apat na kilo. Yung isang kilo ay pangulam natin. Ayos, kwartang linaw din mga katutok. Sana ay makabili na tayo ng bagong memory card para tuloy-tuloy yung ating pagkuha ng footage sa ilalim ng dagat mga katutok. Yan, so maraming salamat po sa iyong patuloy na panunood mga katutok. So bali sa video ito ay wala muna tayong shout out mga katutok dahil full storage na naman yung cellphone natin. So mumurahin lang kasi yung cellphone natin mga katutok. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na panonood mga katutok. Thank you for watching. Hanggang sa susunod ulit.